Akala niyo hindi ko alam. Huwag kayong magmamalaki sa akin na malakas kayo kay COA Commissioner Lipana. Sa totoo, ito yung mas mayayaman, ano, na ayaw magbayad ng tamang buwis. Hindi na natin kailangan magbanggit ng pangalan. Kilala niyo na po kung sino yung number one dito. Pag nakolekta po natin mga ninakaw sa atin, enough is enough. We will stand up for what is right in the city of Pasig. Muli po tayo ay finalist. Hindi ko alam kung ilang taong consecutive na, pero muli po tayong finalist ng Philippine Chamber of Commerce and Industry para sa most business-friendly, highly urbanized city. And I would like to take this opportunity today to commit once again to the people of Pasig that in the last 1,000 days ko po bilang mayor, in our last 1,000 days, hindi pa rin po tayo magtataas ng RPT or business tax. Yung sa Amilyar, dahil sa RP Vara, para sa mga nakakaalam, eh, maaaring magtaas tayo ng tawag dito, yung pag-assess natin, baka magbago yung assessment natin. Pero magbababa tayo ng rates para ganun pa rin po yung babayaran ng ating mga taxpayers. Yung sabi ko lang, inuunahan ko lang po para hindi po magpanik ang mga magbabayad ng buwis. Sabihin na yung assessed value biglang tumaas. Bababaan po natin yung assessment rates para relax lang po tayo. Hindi tataas yung binabayaran nating RPT. Alam ko yung mga nakaupo banda dito, mga hasyendero po ito, kaya yan po talaga yung unang tinatanong nila. We're also pursuing various tax cases para sa mga, sa totoo, ito yung mas mayayaman, ano, na ayaw magbayad ng tamang buwis. Hindi na natin kailangan magbanggit ng pangalan. Kilala niyo na po kung sino yung number one dito. Doon nung sinubukan natin, ano, hindi ganun karami yung pera na nasa loob ng bank accounts. Siguro a little less than 100 million yung naabutan natin so far. Pinagarnish po natin sa bangko. Billion kasi yung utang, pero at least mas okay na sa zero. Tapos ipapursue natin yung kaso. Pag nakolekta po natin yung mga utang sa atin, yung mga ninakaw sa atin, huwag na tayo gano'n ano pa. Yung kasunod na building natin para sa City Hall compound, dun pa lang sa uncollected taxes, pag nakolekta natin, yun na po yung gagamitin natin. Yun na po yung ilalaan natin para dun. Ganun kalaki yun.
Yung scholarship program po natin, taon-taon ay lumalaki. Yung regular scholarship po natin, last school year nasa 24,000, this 2024 to 2025 school year, nasa 25,000 na po. Pero yung pinaka-highlight po natin ay hindi yung regular scholarship program, kundi yung paglaki ng ating Pag-asa Scholarship Program, ang brainchild ng ating Vice Mayor. Nagsimula po tayo, trial season o trial school year, nasa 400 lang po ang ating benepisyaryo. Medyo marami na rin po yun. Pero ngayon po, this school year, nasa 3,000 na ang Pag-asa Scholars natin. Sa ating mga SK officials, alam kong hindi madali. Nag-usap <laughs> tayo nung nakaraan. Pero alam ko rin po na kung gugustuhin natin, ay kakayanin natin. I'd like to congratulate our SK Fed and of course our LYDO and our SKs represented here. Nag-training sila sa handbook ng financial transactions. Hinihikayat ko po ang ating, lalo na mga SK chair natin na aralin talaga yung mga guidebook o handbook natin. Alamin natin para hindi tayo naloloko ng kung sino-sino, hindi tayo malinlang, hindi tayo maligaw ng landas. Hinihikayat ko po ang ating mga barangay officials. Mag-ayos-ayos naman po tayo. Hindi ko po nilalahat. Marami na akong nakitang mga barangay na maayos, maganda ang serbisyo. Pero wag na rin po tayong maglokohan. Marami sa mga opisyales natin sa barangay, alam na po natin kung ano ang ginagawa. Huwag kayong magmamalaki sa akin na malakas kayo kay COA Commissioner Lipana. Gagawin natin kung ano ang tama sa lungsod ng Pasig. Akala niyo, hindi ko alam mga sinasabi ng iba. Sagot ako ni Commissioner dahil yung tao niya, siya yung nagfa-finance. Huwag na tayo magtumpik-tumpik pa. Yung anak niya, nagfa-finance sa mga barangay at sa SKs. Enough is enough. We will stand up for what is right in the city of Pasig.
Mga kaibigan, nailatag na po natin ang pundasyon para sa mabuting paggugobyerno sa lungsod ng Pasig. Now the question is, how fast and how far can we go? Maraming maraming salamat. Mabuhay ang lungsod ng Pasig.